Sikat na tagapamahayag na depress raw dahil sa isang bagay na nangyari sa kanya. Kilala siya ng lahat at hindi umuurong sa lahat. Pero sa likod pala nito, may mga bagay palang magpapaatras sa kanya. Alamin ang buong kwento dito lang sa Get in Touch. Alam mo, nakakatakot ang mga showbiz interviewers kasi kapag tumira, my God, buong kaluluwa mo patay din. Ang seryosong sabi ng broadcaster na si Karen Davila sa one-on-one interview niya kay Ogie Diaz para sa YouTube channel nito. Kilalang magaling na interviewer si Karen at halos lahat ng uri ng tao sa politika o lahat ng may posisyon sa gobyerno, mga bigating businessman, mga artista, international celebrities ay wala siyang inuurungan. Pero pagdating pala sa showbiz reporters ay takot siya. Pero nang mapanood ni Karen ang panayam ni Ogie sa ilang personalidad ay iba na pala ang takbo. Hindi na tulad dati na parang ini-interrogate. Feel good na at sabi mo nga ayaw mo nang nanakit. Umayo naman ang YouTuber at talent manager sabay tanong kung gusto ni Karen ang boses niya na medyo hirap at paos na magsalita. Minsan hindi. I'll be honest, I prayed to the Lord many times. Tinanong ko, Lord, bakit po ganito? There was a time na yung voice ko was at its worst, siguro that was two thousand thirteen. Ito yung I was doing Head Start, A N C. I was doing my puhunan, A B S C B N. I was doing radio, D Z M M. I was doing Bandila, A B S C B N. Natutulog ako one A M. Tapos nagigising ako five A M to review. So it was ten years na kayod ng non-stop ang nagka-hyperthyroidism kasi ako when I was in my late twenties. And radioactive iodine ang treatment nun na ang paniwala ko at sabi ng doktor na ang contributory factor noon kapag sobra kang pagod is it makes your voice hoarse.
So nung mga time na yon, I really got depressed. I wanted to quit. I was so scared to go to work. Sinabi ko, Lord, I need to go to work kasi trabaho ito. But what will I do? Mahabang kwento ni Karen. Nakailang punta siya sa mga doktor para gamutin ang pagkapaos niya at nanalangin siya na pagalingin siya para magawa niya ng maayos ang trabaho niya bilang broadcaster. Bukod dito ay niresearch din ni Karen ang mga pagkaing hindi niya pwedeng kainin at ang mga hindi niya pwedeng inumin. Binago rin niya ang lifestyle niya. The best time was nung lockdown. Di ba yung Bandila, it went off air. So nakakatulog na ako ng eight p m o nine p m and I love it. Isang taon at ang tindi ng recovery. At na-realize ko na inabuso ko rin talaga yung katawan ko, paliwanag nito. Nabanggit pa ni Karen na may pagkakataong nakasalang siya sa ere at biglang nawawalan siya ng boses na talagang iniiyakan niya. There were times in Bandila na talagang umiyak ako. It was a struggle to talk and ayoko na yon. That was the height. Sambit pa ni Karen. Dagdag pa niya, ang itinuro sa akin ng lockdown is hindi lahat trabaho. Dapat balanse ang buhay mo. Growing up, I felt I have to work all my life. Parang yon ang feeling ko. So I was known in the industry na ang babaeng walang tulog, babaeng pinakamalala ang schedule. Kahit anong programa gagawin. Inamin din ni Karen na lahat ng kinita niya noong T V Patrol days niya ay itinabi niya hanggang sa Bandila since wala siyang luho sa katawan at matagal bago niya naisip itong gastusin at mag-travel sa ibang bansa kasama ang pamilya. Samantala, sa twenty-seven years ni Karen bilang broadcaster ay inamin niyang maraming nanuhol sa kanya. Absolutely, ang pinakamalaking attempt sa suhol ay sa radio kasi sa radio hindi mo alam ang komentaryo, napakadali. Ito po ang masasabi ko sa inyo, with a straight face, all the times na I have been offered, I never taken a single centavo in my life because I felt ayokong babuyin yung propesyon ko. Hindi rin naman ako magiging ganito o rerespetuhin ng ganito kasi kakalat din. Sasabihin ng iba ay tumatanggap yan, kakalat yan. Alam nyo, maliit ang Pilipinas, maliit ang news at malalaman nila na nako, tumitira yan pero tumatanggap yan sa ganitong politiko. Kaya kahit binabash ako, masakit sa akin pero no one can say, wow, bayaran yan. And for me, important na alam ng mga boss ko sa A B S C B N yun, diretsahang pahayag ni Karen. At ang pinakamalaking alok daw kay Karen ay name your price kada buwan. E nagbanggit ang ibang anchors na si ganito ito ang presyo niya.
Hindi naman talaga nawawala ang mga ganyang bagay ngayon, lalo pa kung paparating na naman ang pinakahinihintay ng lahat, yan ay walang iba kundi ang halalan. Mabuti naman kay Karen at hindi nabibili ang kanyang dignidad bilang isang tagapamahayag. Dahil tama naman siya, lalabas rin ang baho mo kung marumi kang magtrabaho. Siguro iilan na lang ang mapagkakatiwalaan sa panahon ngayon dahil marami na ang mga buaya pa kung tawagin nila. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.